Si Isagani po ba yun? Ang pogi!
<laughs> Abay, siyempre. Kanino pa ba magmamana yan?
Tay, bagay na bagay silang dalawa.
Bakit wala po sila Patrice? Saan ba nakapunta sila, Jason?
Ayun na!
Ayan si Isagani.
Ano nangyari?
Si Gani!
Bakit wala si Patrice?
Ako si Eden, ang ganda oh.
Nasaan siya?
Isagani!
Eden, ha?
Akalain mo nga naman. Ang gwapo talaga ng anak ko.
Si Lynette ba yun?
Teka, asan si Patrice? Bakit si Lynette yan?
Teka, teka, sandali! Sandali, sandali lang! Hinto niyo to!
Okay na.
Hoy, ikaw! Ang kapal din talaga ng mukha mo, no? Parang hindi ka mabubuhay hanggat wala si atensyon ng mga tao. Pati korona ko, inagaw mo na rin! Bakit ba kasi bumalik-balik ka pa dito, ha? You don't have a place to be here. Quintana lang ang pwede maging Reyna Elena. Bakit? Ano bang feeling mo? Quintana ka pa rin? Eh, ampon ka lang naman, ah!
Alam mo, ikaw pabandi ka talaga eh!
Anak!
Mangako ka forever!
Anak! Anak! Ano bang pinagsasabi mo? Ano nangyari?
Eh, totoo naman, Daddy! Kailangan ko lang magpunta ng ospital sandali, tapos pagbalik ko, inagaw na yung korona ko?
Huwag mong sisihin si Lynette dahil wala siyang kasalanan dito. Pinilit lang siya.
Hindi naman kasalanan ni Lynette kung nagkasakit ka. Hindi niya pinlano to.
Wow, Robert, ah! Ang galing mo talagang mag-analyze. Akalain mo, kasalanan ni Patrice ang lahat ng to? Wala ka talagang kwentang ama.
Tumahimik ka na nga lang, Stella. Huwag mo nang palakihin yung gulo.
Robert, malaki na ang gulo! Simula nang kampihan mo yung ampon mong yan over your real daughter. Kwenta?